Wala ka palang tiwala. Nagduda ka.
<laughs> Aaminin ko na sa iyo, Julieta. Mali. Mali talaga ang nagawa ko sa iyo.
Pero ba't kailangan mo pang magselos?
Pero ang pagsiselos ay nagpapatunay ng tunay na pagmamahal.
Parang napaka-romantic mo ngayon, ah.
Eh siyempre, eh, masaya ako eh. Hintay ka muna at kukunin ko na ang auto.
Ah, sige. Kaninong sasakyan to?
Aywan ko. At saka bakit bukas ang gate? Anong nangyari dito?
Ba't ang gulo?
Huwag kayong kikilos sa masama! Kung hindi, sasabog ang bungo nyo!
Bakit ba? Anong kailangan ninyo?
Bambino, anong ibig sabihin nito?
Ay nako, well, it's a long story. Maboboard ka lang.
Oh, eh may panahon naman ako eh. Di kwento mo.
Alam mo, nung araw, nung bata pa ako, nagkasakit si Itay. It was very serious. Nung malaman ng doktor na mahirap lang kami, hindi na niya kami siningil. So from then on, ang naging desisyon ko ay maging isang doktor para matulungan ko ang mga mahihirap na tao. Especially the poor people. Bakit ganyan ang tingin mo sa akin?
Ay, natingin ako sa iyong mga magagandang mata. Habang nagsasalita kay, nangungusap din pala ang mga mata mo eh.
Doktora, emergency. Kailangan ho kayo doon.
Boyong, I think I have to go.
Mm.
Ang sabi ng banal na aklat, ang mabababang loob ang siyang magmamana ng kayamanan ng sandaigdigan. Amen!
Amen!
Kaya tayo mga anak, kailangan mababang loob para tayo maging eredero ng mundo. Amen!
Amen!
Good morning, dear.
Good morning. Ah, mga anak, matagal ko na sinabi sa inyo na ako'y seloso. Huwag na huwag kayong titingin sa mahal ko.
Dear, gusto ko sana lumabas.
Saan ka pupunta?
Eh, gusto ko sana pumunta sa beauty parlor eh. Ang tagal-tagal ko nang hindi nakakapunta ron eh. At saka, look at my hair. Ang dami-dami ko na split ends. Kailangan ko na magpa-hot oil treatment para naman syempre maging shiny, di ba? Tsaka, kailangan ko na rin ng manicure, ng pedicure, tsaka masahe, di ba?
Winarningan ko na kayo. Ni Sulyap!
Huwag, mga anak. Huwag. Teka nga muna. Nasaan yung tunay ko anak?
Eh, boss, nasa itaas, may kasamang chicks.
Jeffrey?
Ah, Dad?
Oh, anong ginagawa mo dyan sa ilalim ng kama?
Ah,
May kasama ka raw.
Dad, si Ivy.
Kamusta na po kayo, Mister Sandoval?
Anong ginagawa niyo dyan?
Ah, eh kasi may hinahanap po kaming...
Um, yung hikaw ko po, nawawala yung hikaw ko.
Ah,
Ah, ganun ba? O kapag nakita mo na yung hikaw mo, magpalit na kayo ng damit, ha? Mana ka talaga sa tatay mo.
Magwayan, dati kong kaibigan, ibigay mo sa akin ang tungkong langit.
Hindi ako papayag!
Ako si Magwayen! Kanang alagad ng tungkol langit! Baila ng kaharian ng kanlinugan! Tagahawak ng puting apoy ng banal na dumaanon! Hindi kayo makakalampas!
Wala nang duluanon.
Ano nangyari?
Wala na si Magwayen.
Tawagin ninyo ang hukbo ng demonyo. Tapusin na natin to. Mamamatay silang lahat sa ginawa nila sa akin. Mamamatay sila!
Alam ko, doon ang tabok nun.
Doon ang tabok nun. Nalasing ka na yata sa init ng araw eh. Andun, andun ang tabok nun.
Pareho kayo. Nandun ang tabok nun.
Bakit ba yabang mo magsalita? Bakit? Narating mo na ba ang tabok nun?
Oy, pwede ba? Tumigil na kayo. Init-init ng araw, dakdak kayo ng dakdak dyan.
Eh, ano ang solusyon?
Ba't di tayo magtanong sa kanya? Amang, maari ho bang malaman ang daan patungong bayan ng Tabuknon?
Tabuknon? Ah, Tabuknon. Bata pa ako nung dinala ako ng mga magulang ko doon. Sumakabilang buhay na sila pero sariwa pa rin sa aking alaala.
Direk, wala na bang mas magaling na ka-eksena kaysa rito?
Janno, sorry ah. Oh, palitan na to!
Ayusin niyo naman.
Janno, one more chance.
Ka-eksena ko may sakit. Oh, Janno.
forty-one D! Shot three, take two!
Amang, maaari ho bang malaman ang daan patungong bayan ng Tabuknon?
Tabuknon? Ah, Tabuknon.
Yan!
Bata pa ako nung dinala ko ng mga magulang ko doon. Sumakabilang buhay na ang aking mga magulang. Pero hanggang ngayon, sariwa pa rin sa aking mga alaala. Tabuknon, ang magandang bayan, sa likod ng disyerto, sa tabi ng dagat. Tabuknon, ang nalalabing alahas ng kawawa nating kaharian. Kung hinahanap nyo ang bayan na ito, pagmasdan, ayun, Tabuknon.
Tabuknon.